Hello. For today video guys. For today video ha. Ang gagawin natin ngayon ay mag-harvest tayo sa ating mga sitaw. Ah, sitaw na violet at saka green. Ito na guys, umpisahan nating mag-harvest sa ating mga sitaw. Ang dami guys. Kinain yung mga dahon ng kambing. Kunin lang to natin to. Kahit ano, baka maubos pa sa kambing. Okay guys, punta tayo sa taas. Pagkatapos guys, itong okra naman ang harvestin natin. Yan oh, ang daming okra. Tsaka mais. Dito sa baba na naubos ang ano, yung sitaw natin. Naubos sa kambing. Kambing ng mga ano dito no. Ang laki-laki ng lupain dito guys. Oh, ang laki-laki ng lupain la. Pero dito pa sa gilid ng ano natin, ah, farm natin, you know, ano yung mga kambing. Oh, naubos. Naubos lahat. Wala na tayong harvest. Punta lang tayo, tayo doon sa taas. Kasi na marami pa doon. <clears throat> Kawawa yung mga sitaw ko. Naubos sa kambing. Oh, ang dami palang bunga oh. Tingnan nyo guys. Oh. Dito hindi nakain ng kambing. Yun, maraming kinain ng kambing. Mataba pa naman. Okay. Papunta pa tayo sa taas. Ang daming bunga dito guys. Naubos sa kambing. Yan oh, yan ang dragon fruit natin oh. Buhay na buhay. Yan, ang daming bunga oh. Tingnan nyo, isang puno. Isang puno, ang daming bunga. May anim na malaki na, pwede nang kunin. Ilang pitas natin dito guys. Apat araw na, apat na araw na hindi tayo nakapagpamitas. Yan kasi yung iba yung ma, na ano na over overripe na. Kukunin na to. Yan.
Yan, kunin na to kasi medyo tamang-tama na. Pag hindi to natin kunin, dalawang araw to, ano na. Matanda na to. Ito pa. Sana hindi makaabot ang mga kambing dito. Yan, nakaabot pa rin oh. Kinain yung mga dahon ng sitaw. Ito, kunin na to kasi parang sa, ah, tamang-tama na. Buhay na buhay ang dragon fruit natin oh. Iwan natin dyan kay kasi marami na. Mahirapan ako. Nagkunit pa naman ako sa aking ano, C P para mag-video. Wala akong dalang videographer. Yan. Ang dami. Kunin na to. Ito na mga harvest natin sitaw. Oh. Ito, meron pa. Okay, i-post pa natin. Okay guys. Ito, ito, ito na ang harvest natin na sitaw at saka pipino. Ang dami oh. Ang dami. O, mag-harvest pa tayo ng okra doon. At saka melon. Ito. Okay guys, thanks for watching guys. Bye bye.